Alam mo, minsan, yung mga pinakamalalim na aral sa buhay natin bilang mga adult, nakatago pala sa mga pinakasimpleng kwentong pambata. Kaya ngayon, samahan mo ko. May bubuklatin tayong isang kwento hindi lang para maalala ang pagkabata, kundi para mas maintindihan natin kung sino tayo ngayon. Pero teka, bago ang lahat, tanungin muna natin ang sarili natin. Sa kabila ng lahat ng meron ka, naramdaman mo na ba yung parang may kulang pa rin? Yung pakiramdam na may hinahanap ka, pero hindi mo matukoy kung ano? Hawakan mo muna yung pakiramdam na yan. Dito na papasok ang kwento ng bida natin, si Mia. Dahil tulad natin, nagsimula ang lahat sa pakiramdam na mayroong nawawala. Imaginein mo to, sa isang lumang baul ng lola niya, may nakita siyang isang sombrero. Kakaiba. Isinukat niya to sa harap ng salamin, pinaikot-ikot, inayos, pero sa bawat tingin niya, may isang tanong lang na paulit-ulit sa isip niya. Ayan, bakit parang may kulang? Sound familiar? 'Di ba? Ito yung tanong na nagtulak sa kanya na lumabas. Ito rin yung pakiramdam ng madalas nating nararamdaman. May trabaho ka, may pamilya, may mga tagumpay, pero bakit? Bakit parang hindi pa rin buo? Itong pakiramdam na to ang simula ng paglalakbay ni Mia. So, anong ginawa niya? Lumabas siya. At ngayon, sasamahan natin siya sa kanyang paglalakbay. Isang paglalakbay na para bang salamin ng sarili nating mga buhay, kung saan paunti-unti nating pinupuno ng kung ano-ano ang ating mga sombrero. Una, sa tindera, may naglagay ng alkansya. Okay. Sunod, sa panadero, isang mabigat na kandelabra. Tapos, ang doktora, naglagay ng mga sariwang prutas. Ang bumbero, grabe, isang maliit na aquarium na may tubig. Pati ang pulis, may ikinabit na hawla at ang hardinero, mga bulaklak. Ramdam mo ba? Sa bawat hinto, sa bawat dagdag, unti-unting bumibigat ang sombrero ni Mia. Sandali, hinto muna tayo. Ikaw naman, kung iisipin mo, ano kaya yung pinakaunang bagay na idinagdag sa sombrero mo? Yung unang responsibilidad? Yung unang pangarap na binibit mo? Alalahanin mo sandali. So ayun na nga, dumating sa punto na sobrang bigat na ng lahat. Pero alam mo, sa gitna pala ng bigat na to, doon may mangyayaring isang himala, isang biyaya na babago sa lahat. Isipin mo si Mia, pagdating sa palaruan, hirap na hirap nang maglakad. Halos matumba na siya sa bigat. Umaapaw na sa palamuti ang sombrero niya. Ang dami-dami na. At sa gitna ng lahat ng yon, biglang lumapit yung kalaro niya, si Toto. May dala siyang saranggola. "Mia, ito na lang yata ang kulang dyan," sabi niya. Yung huling piraso, isang bagay na hindi niya plano, hindi niya hinanap, basta na lang dumating.
At dito na, dito na magsisimula yung magic. Ito na yung sandali kung saan yung akala nating pabigat, yun pala ang magiging daan natin tungo sa kalayaan. Bigla, umihip ang hangin. Hindi lang basta simoy ha, isang malakas, malakas na bugso na parang may sariling isip at plano. Napakapit ng mahigpit si Mia sa sombrero niya, sa takot na tangin ito. Pero sa isang iglap, wow! Umangat ang mga paa niya mula sa lupa. Sa halip na matumba, tinangay siya paitaas. Lahat ng bigat sa sombrero niya, yun pala ang magpapalipad sa kanya. At habang nasa himpapawid siya, may nangyaring pambihira. Yung sombrerong dating maliit lang, nagsimulang lumaki, lumapad, para bang humihinga. At yun na, ang sombrerong pinagmulan ng lahat ng kabigatan niya, naging instrumento pala ng kanyang paglipad. Isang napakagandang parachute na dahan-dahan siyang ibinababa. Ligtas at payapa. Ang galing, no? Okay, so tapos na ang kwento ni Mia. Pero ngayon, ang tunay na usapan ay tungkol naman sa sombrero mo. Dahil ang totoo, ang kwento ni Mia ay kwento mo rin. Kwento nating lahat. At dito natin makikita na ang sombrero mo ay ang kabuuan ng iyong pagkatao. Bawat isang piraso, gaano man yan kabigat o kanipis, ay isang mahalagang bahagi ng kwento mo. Isipin mo, yung alkansya, yan ang seguridad na pinag-iihirapan mo. Yung kandelabra, yan ang karunungan na naiipon mo. Yung mga prutas, yan ang kalusugan mo. Yung aquarium at hawla. Nako, yan yung mga komplikadong responsibilidad at mga pag-asa natin. Yung mga bulaklak, yan ang mga relasyon natin sa buhay. At yung saranggula, yan, yan ang mga sorpresa, ang mga biyaya, ang mga pangarap na hindi natin inaasahan, pero siyang nagbibigay sa atin ng pagkakataong lumipad. At ito ang pinakaimportanteng aral sa lahat. Minsan, yung mga bagay na akala nating pabigat, yung mga responsibilidad, yung mga pinagdaanan, yun pala mismo ang mag-aangat sa atin. Hindi lang sila pabigat, sila ang nagbibigay sa atin ng hugis, ng lakas, at ng kakayahang lumipad. Kaya iiwan ko sa iyo tong tanong na to. Ano-ano ang laman ng iyong pambihirang sombrero? At paano kung sa halip na tingnan ang mga yan bilang pabigat, tingnan mo sila bilang iyong parachute? Baka ang kailangan mo lang pala ay isang malakas na ihip ng hangin at ang tapang na magpatanggay.